Ayan guys, maglalakad kami. Samahan nyo kami sa aming paglalakad. It's already nine fifteen in the evening. Uh, pwede naman kaming lumabas dahil tapos na kaming magpakain. Ay, para ano na rin, maburn yung mga fats natin guys. Magsasapatos lang aketch. At si Karigel, hindi pa tapos. Yan, Rigel one four three. Rigel <laughs> one four three four three. Let's go. Huwag ka nang mag-make up. <laughs> Ayan guys, nagme-make up pa yata. Wait lang at kukuha ako ng aking jacket. Ay, huwag na. Hindi na ako magja-jacket kasi mainit. Ayan. At maglalakad tayo ng mga eh, okay na yung thirty minutes walking. Papakita ko lang yung aming lalakaran. Style dito sa amin paggabi. So, yan. Uy, asan ka na? <laughs> Wait lang at aalis na kami. Yan. Ayan. Uh, outfit. <laughs> Outfit namin guys. Mainit pero yan. Para naman kami ay ano, mag-sweat. Basta kaya kumitig kasta. Liberasi kami. Ayan guys. So, ayan. At papatayin ko muna at lalabas muna kami ng street. Bye! So, yan guys, kung naririnig nyo yung mga aso, kumakahol. <laughs> Lalaki yung aso nila pero lalaki, lalaki. Yan, paakyat kami doon. Doon. Paakyat kami. Ang ganda ng sky. Ayan. Para ma-burn yung calorie. Naglagay ako sa loob guys ng yung warmer. Ayan. Yun, bibilisan lang namin yung aming lakad guys para naman
Dito talaga.
akyat pa sana kami doon kaso lang masyadong mataas. So dito na tayo bababa kasi pupunta kami doon sa ano, sa parko. Ayan. Hirap mag <laughs> magsalita.
Ang hirap guys magsalita pag ano, naglalakad ka.
Ito guys, ito ang ano namin dito. Mm,
Adelpha?
blossom. Cherry blossom.
Ay, cherry blossom ba yan?
Hindi.
Yan.
Pero ganito, pag summer.
Kasama ko yung, kasama ko yung si Rachel one four three guys. Baka pwede naman kayong mag-subscribe.
Hello guys. <laughs>
<laughs> Ayan. Ayan. Naglalakad kami para naman, kasi kumain kami ng medyo madami-dami kaninang tanghali. Kaya kailangan i-burn. Saka maganda na rin ito para sa aming heart. Iba yung ano guys, iba yung trabaho, iba din yung sabayan mo din ng ehersisyo.
Kahit twenty minutes walking.
Yan. Kahit twenty minutes lang, okay na yon. So yan, babalik na rin uli namin kayo at tuturo namin yung daan. Kasi masakit yung paa, yung ano ko dito, muscle ko.
Dito kanya.
Pati sa'yo.
Ah,
<laughs> Ah, masakit. Kasi naglakad kami kahapon guys, mga forty-five minutes. Tapos nag-jumping jacks pa kami <laughs> sa park.
kita mo yung moon.
Ayan, makikita niyo yung moon.
Yung moon.
Maganda.
Sa balibot.
Apit, apit di tata D J ah. Yun. Ayan, may sasakyan guys. <laughs> Yun. So, yan. Baka sa kaka-video natin guys ay mabun <laughs> nakunod. <sighs> Pupunta kami doon sa park. Guys. Hindi ko lang alam kung may ilaw pa doon. Pero susubukan lang natin. Hindi pa kasi nakapunta itong kasama ko. At doon tayo ngayon maglalakad. Asaw. Tignan lang natin yung daanan ha. Kasi kahapon eh may ano, tai.
Yan, papatayin ko muna guys kasi malulubat tayo. <laughs> Joke lang pala yung ano, full. Ito guys, park yan. Pero sarado na. Hmm, hindi na nakikita. Nakikita ba? Ah, madilim na. Bukas na naman na yan. Yung park na yan. Pero doon tayo sa malaking park. Merong daanan dyan pero madilim na. Dito tayo. Hindi, bukas yan. Hindi yan nagsasarado. Hmm. Ayun, ang laki ng moon. <laughs> Ilaw pala yun. Diyan, pero maganda dito pag maliwanag sana.
Okay, so next.
Kaso lang wala nang ano, yung may araw. Dito tayo pupunta. Diyan oh, oy. Ito, field yan hanggang doon. Takbo ka lang ng takbo. Tapos doon sa part, dito sa part dito oh. Dito sa part dito, ano yan, may mga equipments. Exercise equipment.
So ano, sa susunod na lang, pupunta kami dito pag may ano, pag, pag may light or araw.
Nakakatakot nga lang pumasok pag, oh, may araw pa.
Oo. Mag,
Dito, dito na tayo dadaan, oh.
babalik na kami. Sa
Oh. Sunod na lang, guys.
Second life for walking.
Oh. <laughs>
Um,
Ah. Bibili sana kami, guys, ng ice cream. Kaso lang, wala kaming pirang dala.
wala kaming pera. Wala kami pera kami kay Duling.
May, wala kasi kaming ano eh, hindi pa sahod. <laughs>
Uwi na. Uwi.
Uwi na tayo. Sa susunod naman, guys, yung agahan natin yung paglabas. At doon tayo sa bundok. Ano?
Tomorrow.
Eh, kung gusto mo doon.
Tomorrow.
Or doon. So yan guys, bumalik na kami. Babalik na kami sa work. At kailangan na, kailangan na naming tumakbo para totally na mag-sweat kami. Magpagpawisan. So yan guys. Takbo na kami. Oh, saan mo ito ako?
Dito tayo. Dito. So yun guys. At hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. At as always, keep safe, keep healthy, keep fit, and keep positive. Alright, bye!